For today's video mga sir ay nakita nating nag-post si J-Mags na meron siya makaka-friendly gauge na SYM V3 mga sir. Agad ko ngang niyaya si Sir Darby na ambushin namin sila. Tingnan natin kung malalakas ba yung mga motor nila mga sir. Yung Rusi Flash na J-Mags saka yung SYM V3 mga sir na 180cc. Kaso nga lang, pagdating namin ni Sir Darwin, wala na sila mga sir. Buti na lang, nahanap natin sila nagtatago dito sa may bukuhan. Si J-Max na lang yung naiwan mga sir. Umalis na yung SYM V3 na 180cc mga sir. So niyaya ko na lang si Sir J-Max na pumunta sa may bypass road sa Barotac Nuevo mga sir. Magdidigmaan kami. Lima kami yung pupunta sa bypass road mga sir. Bali apat kami naka Raider FI tsaka isang Peking GTR mga sir. Di joke lang. Isang Flash 150 mga sir. Stock stock lang yung kay J-Max. Naka rim set lang mga sir. Naka open throttle body. Stock engine kami ng apat na Raider FI mga sir. Dalawa naka RB5, tapos dalawa naka rim set, dalawa rin naka elbow mga sir. Yung naka RB5 pareho kami naka stock pipe mga sir. Stock elbow rin. Tingnan natin mga sir kung gaano kalakas yung Rusi Flash 150 mga sir. Lagyan natin ng GPS para meron kayong baseline kung gaano katulin yung motor ni J-Mags mga sir. Round 1 mga sir, no, nang yumuko yung Raider FI tapos yumuko rin si J-Mags mga sir. Yung takbo nila 120 pa lang sa GPS. Intro pa lang yan mga sir, tingnan natin mamaya sa mahaba. Tingnan natin kung gaano kalakas yung motor ni J-Mags, kung makakasabay ba talaga sa Raider FI na King of Underbone mga sir, or yung Rusi ni J-Mags na King of Copy mga sir. Yan dito mga sir, round 2 ng bakbakan. Hindi nakabuelo si J-Mags mga sir, alanganin sa kaharap niyang Raider FI mga sir, hindi siya naka-overtake. So nag-release siya ng throttle mga sir, at dito nakabawi, nauna siyang nagpiga mga sir. Halos isang poste yung unang piga niya, tingnan natin kung makakahabol tayo sa kanya.
Habol pa rin mga sir kahit nauna pa siya ng isang poste mga sir. Pinakitaan ko siya kung paano mag Superman para gayahin niya mga sir, para dumagdag yung bilis ng Rusi Flash niya mga sir. Nakita nyo naman mga sir, nakaupo lang kaming tatlong Raider FI, tapos si J-Mag sa likod nakadapa na. Matulin talaga yung Raider FI mga sir pag all stock yung usapan mga sir. Napakalayo talaga ng ibang 150cc na underbone sa Raider FI. Kaya nga tinawag itong King of Underbone mga sir. Wala pa kasi nakakatalo sa Raider FI kung top speed yung pinag-uusapan. Kaya nga yung ibang naka Raider FI pati big bike kinakalaban mga sir, kasi yung mga 150cc hindi talaga mananalo sa Raider FI. At dito mga sir, nagpalit nga kami ng motor ni J-Mag.
Ah!
Siya gumamit sa Raider FI ko, tapos susubukan ko yung Rusi Flash niya mga sir.
What is up? Kupal ka ba? Ano to, no yan? Alin?
Di pa rin kaya mga sir, kahit ako na yung gumamit sa Rusi ni J-Max mga sir, hindi ko pa rin kaya habulin yung stock na Raider FI. Si Sir Darby naman tsaka si J-Max yung nagpalit ng motor, si Darby yung gagamit sa Rusi ni J-Max. Susubukan niya kung mag-i-improve yung motor kung siya na yung gagamit mga sir, kung kaya nang habulin ng Rusi Flash yung Raider FI. Naka-Superman na nga si Sir Darby mga sir, pero hindi pa rin kaya makahabol sa stock na Raider FI. Kailangan na talagang tanggapin ni J-Max na hindi talaga mananalo yung Rusi niya sa Raider FI mga sir. Napakalakas ng Raider FI, kaya nga King of Underbone mga sir.